Idol, nag-high blood maintenance ka ba kaya ka pumapayat or nagkasakit ka ba kaya ang payat mo ngayon?
Love, pangit pa katawan ko?
Hindi, hindi pangit ang katawan mo lang.
Ako guys, dream body ko yung katawan ko ngayon. Kung pwede nga na sana laging rip pagising ko, di na mag-workout. Okay, sobrang hirap po siyang i-maintain, pero gustong gusto ko siya kasi ito yung pinangarap ko. So, di po ako nagkasakit, wala po akong sakit. Sobrang happy ko sa buhay. Ah, kung kayo po ah, hindi masaya sa katawan nyo, ako masaya. Ngayon, kung gusto nyo naman tumaba, calorie surplus lang, kain po kayo na sobra, tataba kayo. Kung ayaw nyo magka-muscle, ayaw nyo maging fit, huwag kayong gumalaw, maging ano kayo, bosabos, palautos. Ganun lang po yun, kasimple. Tapos yung mga nagsasabing pang mayaman lang yung mga nagda-diet, hindi, nakakatipid nga. Huwag tayo masyadong kumain, kumain lang tayo masustansya, okay na yun, gaganda katawan natin. Tsaka yung tamang mindset na mabait lang tayo as a person. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy!